Patunayan natin na hindi lamang sa taong bayan tayo'y nagkakaisa. Hindi lamang sa politika tayo'y nagkakaisa. Ngunit ang hangarin natin nagkakaisa sa Senado, sila ay tutulong. Sila magsasakripisyo para sa taong bayan. Kaya po, kailangan po natin na sabay-sabay na kinakalaban ang mga manghaharang para lang sa kanilang mga sarili at lagi po nating iniisip ang kapakanan ng bawat Pilipino. Yan po ang alyansa. Yan po ang ginagawa ng One Cebu. Yan po ang dapat ating suportahan sa darating na halalan. Kaya't huwag niyo pong makalimutan. Pagdating ng Lunes, diretsuhin ninyo lahat yon para buo ang One Cebu, para buo ang alyansa na kandidato na lahat na mananalo. Mabuhay ang alyansa, mabuhay ang One Cebu! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.